Lagas-lagas. Lalo na yung isa na yun, lagas-lagas yun. Ah, sakit sa likod. Whew. Yan mga master, may pabigat to sa unahan. Ang bigat nito nasa one and a half kilos. Sa huli, wala. Ah, ganito lang mga master. Para nalalagas. Ganito lang ang paggamit ng raay mga master. Sa sobrang daming isda, hindi mo na kailangan iikot-ikot pa. Ah, yan, medyo pwede na natin batakin ito, kaya lang masabit sa payaw, kaya iiwas na muna natin ng kaunti. Pwede nang batakin, ang dami ng isda. Oh. Ah, ah. Sayang yun. five six two na ito mga master. Pag ganitong medyo liwanag na. Tapos yung isa five six three. Yan o, pugati na mga master. Kaya mahuli namin kanina oh. Tuloy-tuloy lang yan pag sa kumain sa raay mga master. Gatanggalan pa iba eh. Ah. Grabe ang tigas. Lagas-lagas. Lalo na yung isa na yun, lagas-lagas yun. Ah, sakit sa likod. Whew. Wala pang pambisay oh. Halos silupin mga master. Handa lang ng skipjack. Ah. Whew.
Ah, tigas. Sakit sa baywang ay. Ah. Eh, tigas kasi yung mga master, two hundred, two hundred, ay ano to pala, one hundred sixty pambis. Nasa kwanto, two bucks. five six two ang size ng hook. Grabe. Available to sa Raay, ay sa Raay pati. Sa Shopee mga master. Itong pain na ito. Kaya lang ano, mangalay. Mangalay sa bayawang pag ganito ang pain. Ha? Saan pa yun, oh? Dumadara. Buhay pa eh, oh. Asa eh. Kainaman niya. Oo.
Sa baba na ito ay.
Parang kalamyas ay. Yan, gumaan na. Aray. Ah! Grabe na insan. Oh! Bakit wala yung tubig natin? Itong pain na ito mga master sa Shopee available. Sa J B T Fishing Supply. Meron akong nagawa doon na walong piraso, uh, all set mga master. Ready to use na yon. Ang uh, presyo niya ata one thousand fifty ata. Check nyo na lang sa Shopee. Halos yellow pin ang mga nakain mga master. Yan yung payaw namin mga master. Pakita mo parts. Nasa ano kami mga master? Layong forty-three miles mula sa Enrique Davila, Pasuquin.